Karuta na sa Panda karon. <laughs> 34 Celsius. Ang init. <laughs> Ang guwa akong singot sa akong kuan ulo.
Gusto ko kalbo kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
Tanda, ang pinagbawal na teknik.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Grabe pila na ni ka 2 months na ni ka kuan, grabe nga init. Wala na yung ulan-ulan. Woo. Nami kay ligo sa inland yun na ni. So pohon makapulit ta dason si Manap, maligo tag inland resorts. Mga kapare ko ice. Kay nindot kayong tubo dito bugnaw. Ikaw ang mapulaan dito sa kakabugnaw sa tubig. Balbal sa taron og panda. <laughs> Para may budget tayo ni guli na to. Dire ta matambay sa Canistor Eatery. Kay murag init kay iwadyog. <laughs> Unang sampa pa nato. <laughs> Hey, what's up mga pare ko guys? So, na tayo order diri sa Nestor Eatery. Ay, naka-vlog na, naka-vlog. <laughs> Karin Abdul. <laughs> Hoy, ari pa daw, solid. Solid Panda Riders.
Tropa ko. Ari na kami ah.
<laughs> Sige, sige.
Narko.
Ano?
Shout out, shout out, shout out mo.
Shout out sa tanan mga Foodpanda Rider. Ride safe sa inyo tanan pang. Halong kita kay mainit. Ay. Halong lang, inom gid tubig permi.
Pirmi balon tubig no para di ma-dehydrate.
Importante sa aton.
<laughs> Sige, sige, ano ko.
I-vlog mo.
Oh, ah. Naka-record na eh. So next stop, direta sa kuan, City Mall. Dito ako karaniwan tumatambay, maraming tumatambay dito. <laughs> Mga Panda Riders, Grab Riders, shout out. Busy sila, busy. Wala sila, walang riders dito ah. Pang. Grabing init, pang. Hey, what's up, Hustler Rider? <laughs>